Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Meron na po ako i-share sa inyo na orasyon. Ito ay magagamit po sa araw-araw. Sana po pakaingatan po at huwag ipagyabang itong aking mga binabahaging mga orasyon. Kasi para gabayan po tayo ng may gabayan po tayo ng mga anghel at mga espiritu na gumagabay po itong mga orasyon na 'to. Ito po ay inuusal po sa isip lamang po ng isang beses at ihip po sa mineral o sa dibdib. Pwede rin sulat sa papel at na malinis at ibalot sa pulang tela at sabit sa mga pintuan para hindi makapasok sa bahay ang sakit na yan. Dito po ay alam po natin sa panahon ngayon na maraming sakit po na dumadapo, hindi po natin alam. Kaya ko po in-upload po itong orasyon na 'to para makatulong po sa inyo. At yung panahon kasi ngayon eh, kung ano-ano yung nararamdaman po natin sa ating mga katawan na mga sakit-sakit. Traidor po ang sakit ngayon, kaya naisip ko na ibabahagi ko po sa inyo ito na galing kay David na nung kapanahunan niya kasi yung alam po niyo yung napanood niyo po yung kay Jesus noon, ito po yung ginamit ni David. Napakabisa po ito, kaya pakaingatan po at huwag ipagyabang. Orasyon po ito. Pampabalik ng sumpa at orasyon sa COVID-19 at hiwaga ng Pangasinan. Kahit na wala pong COVID, marami pong dumarating na sakit, may panibago naman dumarating. Kaya naisip ko na ipagkaloob ko po sa inyo ito. Magagamit po sa araw-araw. Bago ko po umpisan po ay mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Eds Gons, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat.
Kung may na po kayo devotion na ganda po ito kahit i-direkta nyo na po. Sa kung wala pong, kung naalaman po nyo ang aking sinabi na kung wala po pa kayong devotion ay kahit magdasal po kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at Luwalhati at isunod po ang orasyon. Narito po ang orasyon. Uusalin ko po. Isi Crucem Domini Fugite Portis ad Versi Vincit Leo di Tribu Juda David David. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Isang beses lang po. Isa kay po sa lalagyan po ng mineral o sa dibdib para inumin po ninyo araw-araw. At pwede rin isulat sa papel at na malinis at ibalot sa pulang tela at isabit po sa mga pintuan para hindi makapasok sa bahay ang sakit na yan. Usalin ko po na naman po yung orasyon. Isi Crucem Domini Fugite Portis ad Versi Vincit Leo di Tribu Juda David David David. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Yan po ang orasyon. Mag-subscribe po kayo at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po pakiingatan po at huwag ipagyabang at i-share po sa iba para malaman po nila na may ganito pong nagtuturo po ng hiwaga ng Pangasinan. Para malaman po na nila rin na may ganito pong usapin. Salamat po sa inyong lahat at advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye po.